Good morning po mga ka-Chickz Styler. So update lang po natin yung ginagamot natin na baby stag na nagluluha yung mata. So no animal harm in this video. So inulit ko po, no animal harm in this video. So update po natin yung ginagamot natin na baby stag na nagluluha yung mata. So ito na po siya mga ka-chicks, tingnan nyo. Tingnan nyo, wala na po. Oh. Yun, wala na. So balik na sa normal yung mata niya. So wala na pong pagluluha mga ka-chicks. So 3 days dry na po yung mata. So wala na po yung pagluluha. So okay na okay na po ito mga ka-chicks. So masigla na siya. Tingnan nyo, hindi na siya pumipikit. Yun. So pag ganito, 3 days, okay na siya. So nagpa-follow up lang ako ng another 3 days. Kalahati pa rin. Pero once a day na lang. So for treatment is 2 times a day. So kalahati 2 times a day. Pero kung okay na siya, nag-e-extend lang ako ng 3 days pero once a day na lang. So para kuwan na lang yung mga ka-chicks, parang yung additional 3 days is flushing yan. So para kung may natitira pa sa loob ng katawan niya yung bakterya, so at least ma-flush na yun. So another 3 days, kahit okay na siya, eh patuloy pa rin ng at least 3 days pa rin. So para flushing yun. So I hope may natutunan kayo mga ka-Chickz Styler. Basta ka-Chickz Styler, lapitin ng chicks. So update lang po ito sa na treatment natin na alaga nating baby stag. So okay na po siya.